Hello guys, eto good morning, good morning sa inyong lahat. Uh, umagang kay ganda. Eto unang uh, pasok ngayon ng mga bata. Uh, magsisimula na yung uh, pasukan ng mga bata guys. Kaya ito ang aga natin mag uh, gumising para mag-prepare dito sa ating tindahan. So ito super sugod, nakaredy na yung ating uh, sari sari store. Ay alam naman natin kasi malapit tayo sa school, pagdating ng mga bata ay talagang uh, dami na nila dyan sa harap. So i-prepare natin itong ating uh, tindahan. Ngayong umagang umaga ay ihanda na natin yung ano, yung mga mabenta dito sa ating tindahan. Ano ano ba yung mga items na mabenta dito sa tindahan natin guys kapag pasukan? Ay ito yung uh, mga C two kasi bawal sa school yung mga coke at saka mga matatabisin. So uh, i-prepare natin yung mga C two, yung uh, ito yung ating mga Fudgy bar, mabentang mabenta yung mga Fudgy bar, yung mga ito mga C two, yung mga ganitong C two, yung uh, red na C two. Ganito guys yung mabenta mabenta sa tindahan kasi bawal magbenta yung school ng uh, mga coke. Dahil uh, unang uh, araw ngayon ay at tsak na sigurado ako yung kantin kasi ng school ngayon ay wala pang laman. So uh, prepare tayo ngayon dahil alam ko maraming bata dyan mamaya. Tapos yung mga mga magulang na magbabantay. Kaya ito, uh, sikapin natin na uh, ayusin to ng maaga kasi kagabi ay hindi ko to masyadong naayos dahil gabing-gabi na. Marami pa tayong customers guys. Kaya ito, uh, tsaga-tsaga lang tayo kapag malapit ka sa school ay talagang uh, aasahan mo yung uh, uh, pag uh, tatambay mo dito sa tindahan mo ay sulit na sulit. At yung ating uh, pasensya ay habaan natin dun sa mga bata dahil uh, alam natin unang araw yan ay excited yan dahil uh, napakarami pong uh, mabibili dito sa tindahan natin ngayon. Hindi muna tayo nagbebenta ng uh, pang-school supply sa unang araw kasi alam ko kumpleto na yung mga gamit nila. Kaya ang i-prepare natin guys ay yung mga kanilang merienda. So ayun, uh, ihanda na rin natin yung mga uh, panukli natin dahil alam natin yung mga pera ng mga bata niyan ay uh, buo-buo pa dahil uh, unang pasukan. So mag-prepare din tayo doon sa mga panukli natin. Magiging mabilis tayo. Uh, kilalanin natin guys yung mga baguhan na bagong pasok na estudyante dahil uh, siyempre grade one, may papasok na naman na grade one. Uh, kilalanin natin yan dahil kakaibiganin natin. Uh, yung mga bata medyo nahihiya ngayon dahil uh, unang araw ay tayo yung mag-adjust guys. Kaya may mag-shout out sa lahat ng ating mga bagong customers ngayon. Uh, sana gabayan tayo ni Lord dahil uh, unang araw natin. Uh, medyo umuulan dito sa amin guys, kaya ano tayo ng konti, mag-adjust tayo ng konti at ayusin natin yung ating mga paninda dito sa harap guys. I-check natin yung ating chiller guys kasi ito yung mga mabenta sa Uh, mga bata, ito yung mga Chuckie, Dutch Mill, ay Yakult, C two, at saka ito yung mga uh, allowed lang sa school na ipapasok nila guys, yung mga pancham. So kaya magdagdag tayo ng ating Dutch Mill kasi parang kulang tong uh, Dutch Mill. Sa umagang umaga kasi uh, may mga bumibili din ng malamig, pero mas marami yung uh, mga batang hindi bumibili ng malamig guys. Kaya ito, uh, mag-refill pa tayo para mas uh, hindi tayo magahol mamaya. Yan ang ating uh, punong-puno yung ating uh, chiller. So ito yung ating harapan guys, ay maglalagay tayo dito ng uh, C two. C two ang ilalagay natin yan para makita yung uh, bata yung ating paninda. At uh, kailangan niyang makita kasi yung bata ay titingala. Kaya ito ang ating uh, display muna dito sa harap. Ang ating diskarte sa pagdi-display ay maglalagay muna tayo ng C two dito para makita nila. So guys, ganito yung harapan ng ating tindahan dahil uh, halimbawa ako si customer na bata ay uh, makikita ko yung mga gusto kong uh, bibilhin dito. Ito yung pinaka fast moving dito guys, Chuckie, ito yung mga Oreo, mga ganito. At saka ito yung mga ito mga dinadala nila sa school. So ito guys yung pinakamabenta dito sa ating tindahan kapag uh, mga bata, kaya i-display natin dito sa harap. Uh, wag muna tayo magdi-display ng mga pambatang laruan dahil uh, talagang magugulo yan at matatagalan muna tayo dahil first day of the uh, first day ng school ay ito muna yung ating uh, pang uh, akit sa kanila sa harapan. So ganito ang ating bukana. Pagdating ni customer ay ganyan agad yung kanyang makikita guys dito sa harapan natin. So pag uh, tumingala naman sa taas ay may mga chichirya tayo. So marami naman tayong pang uh, repair dyan sa loob, uh, pang stock at uh, pang refill. So yung mga soft drinks natin ay mabenta mabenta rin, yung ating mga dilata. So ang aga-aga natin magbukas guys dahil alas tres ay nagbukas na tayo. Super sugod ay nakabenta naman tayo guys. So ayun ang ating uh, ire-ready dito sa ating tindahan. Mabenta rin yung ating mga shampoo. Yung mga shampoo ngayon dahil uh, talagang uh, yung mga pasukan ay mabenta mabenta yung ating mga shampoo. So ganito guys yung ating uh, diskarte dito sa ating tindahan ngayon dahil uh, alam natin ay nagre-ready na yung mga magulang ngayon ay talaga nga naman uh, yung mga anak natin ay excited, super excited guys. So ayun guys, napakasarap humigop ng kape kapag umagang umaga. Nakatapos na tayo, nakapag-prepare at talagang uh, ayos na ayos na, hindi na tayo magagahol sa oras mamaya. Pagdating sila ay marami na tayong may ibibigay sa mga estudyante. So ito, napaka-excited natin dahil alam naman <laughs> natin ngayon kapag uh, marami magdatingan yung mga estudyante ay uh, parang trompo tayo dito guys. Uh, napaka-blessed po natin ngayon. Uh, so sana sa lahat ng mga sari-sari store ngayon ay excited magbukas.
So uh, ito guys, uh, kailangan lang natin ang sapat na panukli. Naka-ready na yung ating mga gamit dito sa school. Gunting, calculator ay talagang naka-ready na dapat yan. Silipin muna natin guys yung mga ganap kahapon dahil kumpleto na yung mga estudyante dito sa aming lugar ay nandito na lahat. Uh, magpasukan na bukas yung mga high school, college ay talagang magpasukan na, kaya nandito na sila lahat ngayon sa atin. Nagtatambay na sila dito sa tindahan natin ay kumpleto na at matao na naman dito sa lugar namin guys.
Anak ni, sino anak
Sila ay naglalaro minsan sa court, kaya ito ay mabenta-mabenta yung ating mga soft drinks.
Mamang ni Jam Jam.
Uh, ganun din ang ating load guys ay talagang uh, dito sa ating store ang uh, pinupunteriya nila sa load. Napakalakas po natin sa load, kaya ito yung ating diskarte dito sa load ay hindi po tayo nagpapakawala ng uh, stock ng uh, load dito.
Apay binta mo ni Abroad.
So kung ikaw ay baguhan pa lang sa sari sari store guys ay magdagdag ka ng load, GCash at saka iba-iba pang uh, pagkakakitaan dyan sa tindahan mo.
Ni ate anak ka.
Ito ay napakaganda dahil uh, yung load nga guys ay napakabilis maubos yan, lalo na dun sa mga kabataan na gusto-gusto maglaro ng mga M L ay talagang mabilis maubos yung kanilang load.
Ano kuno obra mo tawid di. Oh? Babi anak ilan?
Lalo-lalo na yung pasukan ay hindi po uso yung uh, free wifi sa kanilang school kapag saka lang nila mahahawakan yung kanilang uh, cellphone pag break time nila.
Kompleto?
Dumating din guys yung ating uh, Puregold delivery kahapon ay talagang uh, eto nga na naman ay sumabay na naman yung ating uh, delivery at talagang uh, sakto-sakto sa pasukan ngayong uh, araw dahil marami tayong stock, puro pang uh, merienda yung ating kinuha kay uh, Puregold, kay Aling Puring. Salamat sa free delivery ng ating Puregold. Napakaganda ang kanilang serbisyo dahil every week po sila pumupunta dito sa atin. At kung paano nga ba ay sumali kay Aling Puring ay punta lang po kayo sa Puregold, magpa-member lang kayo at dapat mayroon kayong mga uh, valid I D at saka yung inyong uh, permit sa inyong uh, tindahan ay dala-dala nyo yan guys. So napakaganda ang serbisyo ng Puregold dahil uh, dadalhin nila yung uh, item sa store nyo.
Oh.
Uh, mag, uh, may pupunta lang dyan sa tindahan nyo, kukunin yung order.
Pamula tatay tayo tayo abo ito please
Tapos uh, ano na guys, uh, deliver na nila hanggang sa inyong store ay wala pong hassle at talagang hindi po makakasave po kayo ng uh, maraming oras.
Awan jote?
So saktong-sakto ang delivery ng Puregold sa ating tindahan dahil uh, eto kulang-kulang tayo ng mga ibang items. At salamat sa Aling Puring dahil sa napakaganda ang kanilang serbisyo dito sa aming.
Awan ti anay awan ti
Uh, so mega mega shout out sa lahat ng Puregold dyan sa Laoag City, uh, Ilocos Norte.
Wow.
So ito yung ating delivery ay umabot tayo ng halos six thousand na uh, pera pambayad natin kay Aling Puring.
Apa inat na napasamak di mamang last ma ay last week.
So yan ang uh, ating latest updated lang muna tayo dito sa ating uh, sari-sari store guys. At talagang uh, tututukan natin tong uh, unang araw ng uh, ating mga estudyante dahil uh, medyo maulan-ulan at alam ko wala silang ibang pagbibilihan kung hindi dito sa ating uh, tindahan.
Pero di
Kaya nakaredy na tayo. Yung mga iba nating uh, Uh, debote dyan ay itinabi na natin kasi alam na natin yung mga mabata dyan ay makukulit, magtatakbuhan dito sa harapan ng ating tindahan. Kaya i-, uh, sinecure natin lahat yung ating mga boteng uh, walang laman dito sa harapan ng ating tindahan. So binago natin yung setup, hindi natin na dinidisplay dito sa harap yung ating mga debote na walang laman dahil puro bata yung ating customer.
Talaga. Mm-mm.